Good morning, guys. Habang nagpiprito po ako, guys, maghihiwa naman ako nitong kamatis. Ito po, guys. Yan. Hiwa na tayo kamatis, guys. Hiwain ko muna ito, guys. Ito na po, guys. Nahiwa ko na yung mga kamatis. Babawasan ko lang siya ng mga buto. Nagluluto po ako ng kamatis, guys, lahat ng buto ng buto. Kasi yung buto tinatanggal ko, guys. Yan. Babawasan natin ang mga buto. At ayan na po, guys, luto na ang piniritong isda. May nakita pa akong isang talong sa ref, kaya pinirito na rin, guys. Ayan, muntik pang nasunog yung talong. Ayan, magigisa na tayo, guys. Guys, dito sa parehong kawali, magigisa na po ako, guys. Bawang tsaka sibuyas. Pagluto na po yung bawang tsaka sibuyas, pag medyo brown na, isunod na po natin ang kamatis. Maglalagay po tayo ng konting tubig, guys. Para maluto yung kamatis. Tapos takpan po natin. Lagay po tayo, guys, ng konting patis. Maglagay din tayo, guys, ng konting asin. Saka paminta. Para malasa, guys. Dudurugin ko na yung kamatis, guys.
Takpan ulit natin guys. Guys, maglagay po tayo ng isang itlog. Haluin ko lang. At ayan na po guys, luto na ang ating tulchas na kamatis. Masarap po yung kapartner ng, ayan ang kapartner niyan guys, piniritong isda. Salamat sa panonood. Guys, samahan niyo akong ipupunla ko yung buto ng kamatis dito sa likod. Yan. Ipupunla ko dito guys yung mga buto ng kamatis na nakuha ko dun sa luto ko guys. Guys, tingnan nyo guys yung tinanim ko ano, na kalabasa. Tumubo na siya guys, ayan oh. Yan. Tingnan natin kung magbubunga yan guys. Tapos itong mga buto ng kamatis guys, tatabunan ko lang yan ng konting lupa. Pupunla lang natin dyan guys. Tapos kapag tumubo, yan, tatanim natin.
Chuk, chuk! Ma, tingnan mo ako, ma. Mama pa. Mama. Tingnan niyo po ako.
Ayan na Ayan o. Oh, ano yung pinagkakalat mo? Makakain dyan. Kalatin ko ngayon. Ayan na guys, nakapaglinis na rin ako ng bakuran. Tapos na rin. Pwede na umupo. Nakaluto na rin. So, mga halaman ko guys, so, ang daming bulaklak ng bougainvillea ko guys. So, ang gaganda. Salamat sa panonood.